Simpleng pahingahan na aking ginagawa guys. Dito sa may amin dito. Simple lang pero masaya na ako niyan. Di pa tapos. Paint ko pa yung uh, post. Ang ginaw guys. Biglang ang ginaw. Ang hangin. Sobrang ginaw. Gawa to sa pallets guys and driftwood. Ang aking simpleng pahingahan. Hehe. Makapahinga naman after hard work, di ba? Di pa tapos guys. Hanap pa ako ng mga driftwood para lagyan ko pa yan ng driftwood para gumanda. Para maging mas unique. Yung nasa bubong, uh, temporary pa lang yan. Di pa, di pa yan ang, ang ilalagay ko dyan. Yung purple baka iwan ko. Yung tela na ano, na guhitan, papalitan ko yan pag uh, makapili ako ng maganda-gandang tela na hindi, yung pang ano, yung para hindi mabasa ng ulan. Yung tela na yun, hindi din nababasa agad ng ulan, pero mas okay yung matibay. Temporary lang naman to guys, para may pahingahan ako kahit papano. Kasi pag namamahinga ako, nasa loob ako ng bahay, pag sobrang pagod na, naiinip din ako. Gusto ko nandito ako sa garden. <clears throat> Ah, bukas uli, maraming gawain. Pag pagod, pwede nang mamahinga dito. Diba guys? Simple lang yan guys, napahingahan. Gawa sa pallet at driftwood. Sige guys, ako'y uh, mamamahinga dito ng konti.
<sighs> Kailangan matuto na tayo mamahinga. Kasi sapul-sapul bata ako, sige ang ano, ang gawain. Para nang halos non-stop na gawain sa bahay, trabaho. Ngayon eh, ano, pahinga-pahinga kahit konti. Makarelax dito sa labas ng bahay namin. Okay guys, thank you for watching. Idea lang to sa mga gusto ng mag, matuto din magpahinga. Huwag tayo yung puro pagod-pagod. Matuto din tayo guys, mamahinga. Kasi, syempre, lalo na pag tumatanda na tayo, makapahinga konti. Diba? Okay guys, thank you for watching. Bye for now.